Sarap ng ulam namin, guys. Tahong, adobong pusit, ay, wala ba? <laughs> Ah, tulingan. Oo. Sarap niya. Ay, nako. Ito ang ano, pagpaplato ko. Kuha ako ni Papa ng ano, kanin. Kanin. Kanin tayo. Kailangan natin ng lakas. Sa mga panahong binabagyo tayo ng ano. <laughs> Binabagyo tayo. Ay, ang daming ano. Kasi ang akala namin, guys, meron kaming bisita ngayon. Buti na lang pala, hindi naluto yung puset. Ha? Papa? Ano?
Wala tayong bisita.
Maghapon niyaan. Ano pagkain natin? Ay, kumuha na ako ng kanin ko. Dito ako sa ano.
Sa'yo na.
Okay, eh. Lalagay na kami ng kanin. Pag kinulang, di kumuha uli.
Saan ba plato mo?
Ito. <laughs> Ito. Ito yung nahanap mo? <laughs> Ito na ah. Andito yata yung pangkanin. Andito ba?
Wala.
Wale. Nasaan yung pangkanin mo? Ay, ito na lang. Ay, ito, meron pa dito, Papa. Oh, dito. Oh. Diyan sa lalagyan dyan. Marami, oh.
Kuha mo.
Oh, nasaan yung mga ano nilalagay mo doon? Ay, okay. Ikaw na, dalawang kamay mo yung gamit mo. Di ba? Tapos, ito na lang. Oo, suka. Ay, sarap yarn. Suka. Lagyan natin ng ano, ng kanin si Papa. Oh, pwede na ito pansandok. Natamad ako pumunta doon sa ano. Nilabas lahat ni Papa nandun sa kabilang kusina. Doon kasi siya naglinis ng ano eh. Kaldero. Baka isinama na niya doon na dinala. Ang dami nating kanin. Ano ito? Yung dating kanin o yung bago? Ah, kasi binigyan kami ng ano, ng bigas kanina. Imagine mo yan, guys. Dumadaan kami sa malaking pagsubok. Tapos merong nagbigay ng bigas sa amin. Di ba? Isn't it amazing? <laughs> Hindi ka. Siya, ano yun? Ah, mga paraan yun ng Diyos. Para ano, laban lang. Pinapa, ano niya, pinaparamdam niya na ano, na hindi kami nag-iisa. <laughs> Ito yung lalagyan natin ng ano. I need a spoon.
Lagyan mo ng sabaw.
Papa, mag-spoon ka?
Hindi.
Magkakamay? Parang gusto ko magkamay pero pwede kamay sa kaano, spoon. May sabaw kasi, guys. Lang, sarap. Grabe. Okay. Nakabili na ako ng iodized salt ng isang araw.
Yung kanin mo.
Dinala. Ha?
Saan yung kanin mo?
Andito.
Yan. Sarap ng suka na ito. Suka ng tubo. Legit ito, guys. Legit na suka ng tubo. Hello. Ayan. Sana magkakuryente na po. Ano po? Para happy-happy ang buhay. Kuha tayo ng ito. Nahilo ba kayo sa akin? Ayan. Hi, baby! Gutom na rin kayo? Gutom? Paglalagay kayo ni Papa ng ano. Pagkain ninyo.
Wow, init.
Wait lang. Ito, oo nga, super init, mahal. Pakihiwalay mo yung ano.
Alin?
Ayan, oh, paghiwalayin mo. Aray, ang init pala. Aray ko, akin. Yan. Para hindi siya mag-slip. Kasi mag-slip yan pagka ano, inikot natin. O, diba, tingnan ninyo, oh, ganda ng ilaw namin ni Papa. Maliwanag pa rin yan. Aba. <laughs> Ito. Hi, baby! Mamaya kayo kumain ng kaunti. Ayan o, yung ulam namin. Pinaibabaw ni Papa yung ano, yung talbos ng kamote.
Talbos.
Ay, ang taba, Papa, ng ano, oh.
Lalaki ano?
Oo, lalaki. Balat ng tahong, my gosh.
Lalaki ng laman.
Mas maganda kumain kung meron sanang electric fan. Grabe naman ito. Wala nang kuryente. <laughs> Ang sarap pa naman ng ulam namin. Kuha tayo ng ano, lalagyan ng shell. Nagbukas na si Papa ng ano, ng generator para makakain man lang muna kami. Tapos, pag magtagal ang ano, walang kuryente, alis kami. Init eh. Sobra. Grabe. Kain tayo, guys. Ay, wait pala si Papa. Guys, grabe talaga ang blessing, ano? Hindi mo inaasahan. <laughs> Ang aga-aga, may nagbigay ng bigas. May nagbigay pa nito, oh. Binigyan kami. Thank you, Besh. Thank you, Beshi, sa mga bigay ninyong mangga. Meron pa doon yung bigay ni Tita Shirley. Ganito din, nahinog na rin yung iba. Pero mas green-green pa kasi yon. Medyo ito, medyo hinog na. Pwede na daw ito nakainin. Sarap. Ito, masarap ito, oh.
Thank you, Bash. Yan, wala pa rin kuryente. <laughs> Parusa. Lagi na lang ganito sa amin. Kung kailan naman ano, kung kailan tanghaling tapat, saka mawawalan ng kuryente. Buti na lang, meron kami mga tubig. Tubig sa banyo, tubig sa kusina, may mga extra-extra. Shower ako guys, oh. Para ano, ay, wow! Ito na yung ano, sabi ko kanina na nilagay sa ref. Ang sarap! Frozen na pakwan. Tapos tubig. Huh. Naglagay ako kanina sa ref. Buti nakahabol pa na ano, na lumamig. Opo. Kasi si Papa walang tiyaga sa ganyan. Maglagay-lagay na <laughs> tubig. Oo, nakashower na ako. Ay, sarap. Bakit? Naglagay ako ng tubig sa freezer kanina. Eh di tamang-tama. O, papalitan ko na naman ngayon. At least merong may yelo pa kasi dun sa freezer, guys. Bumili si Papa kanina, 4 na yelo. Tapos, sinaksak niya siguro mga 3 oras yung ano, yung ref namin. Hindi naman 3 oras, parang half day. Hanggang sa nawalan na nga ng kuryente. Bakit pa? Ang init talaga, grabe. Oh. Ang sarap na pumasok sa freezer, guys. <laughs> Huh. Ay, Bella. Bembella. Saan ka pupunta? Kikita niya ako dito. Kahit si Sky din, pasunod-sunod. Paano may iwanan ng mga bata na ito? Lagi silang ganyan. Parang hindi sila mabubuhay nang wala si mama saka si papa nila. Alam niyo, pag naiiwan namin sila, guys, grabe. Parang sobrang lungkot din namin ni Papa. Tapos hindi kami mapakali, kaya umuwi din kami kaagad. Kaya pagkasama namin sila, nagtatagal kami. Lalo na dun kila tita. Kuha tayo ng tinidor. Tapos lalabas ako dun kay Papa. Grabe ang init. Opo. Yan, punta tayo dun sa labas. Kasi medyo malamig-lamig dun. Alina kayo dito mga anak. Hindi ko pa sila mapaliguan eh. Kulang yung tubig. Sky! Skyler! Natakpan ko yata siya dun sa ano ah. Naku, mainit din pala dito.
Ngayon ka naglilinis, ang init-init. Ah, ha? Oh my gosh. Ang init, mga be. Papa, tira mo siya ha, baka lumabas. Yung upuan dyan, oh. Wait, love. At tapos, ang galing ng battery na ito. Ngayon pa malulobat. <laughs> Ngayon walang kuryente, oh, di ba? Chumichempo ka talaga, ano. <laughs> Halika. Asan si Bella? Ay, si Sky. Kakay! Nasaan? Ayun, nasa ilalim. Mas gusto niya dyan kasi malamig dyan, guys. Sige, dyan ka muna. Halika na dito, my love ko. Hindi pa yata kami umiinom ni Papa ng gamot namin, ha. Naku, patay na. Wala na, patay na kami nito. Kalimutan din niya. Tapos mainit pa ang panahon. Pa! Uminom ba tayo ng gamot kanina? Hindi. Uminom ba tayo ng gamot kanina? Hindi. Hindi siya makasagot. <laughs> Oh my God. <laughs> Grabe. Pawis na pawis ako dito sa dalawang batuta na ito. Ayoko kasi silang iwan, guys. Kaya <laughs> kasama din namin. Mainit kasi sa loob. Siyempre kung kami naiinitan, di lalo na sila dahil sa mga balahibo nila. Ay, naku. Nakipaghabulan pa sa akin si Sky. Diyos ko po. Muntik pa siyang nahulog sa ano, sa upuan. Ay, ang gulat ko lang talaga. Pag nagugulat ako, napapasigaw tuloy ako eh. Ay, nako. Gulat na gulat ako. Ay, pati si Bella. Pag hawak ko kay Bella, yung sobrang hyper, mabibitiwan ko. Kakapagod tuloy. <laughs> Kapagod ang... Alam niyo yun, para din kaming may mga, ano, mga sanggol na mga dala-dala. Grabe. Sana tumahimik na yung dalawa. Kainin ko muna ito habang wala pa si Papa. Kasi nag-shower siya. May tubig kami. Alam niyo, matabang, matabang na ito. Hindi na siya yung kagaya ng mga dating pakwan na, ano, na matatamis. Kaya lang nagiging masarap siya pag nilalagay namin ni Papa sa freezer. Tapos napo-frozen siya ng kaunti. Yung lamig, yun ang nagpapasarap. Ha? Nakakangilo.
Sarap, promise. Ang problema ko nito <laughs> mamaya, mag-iihi ako. Sarap. Ang dalawang bagets andyan na. Enjoy na sila sa lamig. Lamig na dito sa loob. Ayan si Papang. So, waiting lang kami dito sa loob. Usapan namin, hindi kami gagastos kahit ano. <laughs> Bibili lang kami ng gasolina kasi kailangan namin doon sa aming ano, sa generator. Kaya ano, naubusan kami ng gasolina kanina eh. Kaya pumunta din kami ng bayan. Hi, Sky! Hi, baby! Hello, baby! Nag-iisip siya, paano kaya ako makakapunta kay mama ko? Kunyari, maglulungkot-lungkutan na lang ako. Para kunin ako di mama ko. <laughs> Si Bella, yan ang pinakamabait sa lahat ng batuta. Yan talaga yan. Napakabait. Pagsakay niyan dito, higa agad tulog. Okay guys, pauwi na kami ni Papang. Meron kami mga dinaanan. Nag-grocery din ako. Ayan oh. Grocery. <laughs> Konti lang pinamili ko guys. Ay! Buti nakabili tayo ng tissue noong nakaraan. Wala pala akong nabiling tissue ngayon. Di ba, dito sa pupuntahan natin, malapit naman tayo sa SM, no? Okay lang. Ayun. Ang daming kambing. So, ayun guys, papunta kami dito sa ano, sa isang resort. Yan, mag-ano kami ni Papsy. Agoy! <laughs> Ang daming kambing kasi. Ay, gilid naman kayo. May mga baby sila eh. <laughs> Dito marami nagbibilad dito kasi ano eh, wala gaanong kabahayan. Doon pa sa duluhan ang ano, ang mga kabahayan dito. Oh, ang ganda guys. Nandito kami oh. Kami ni Papsy. Sa kanyang dalawang batuta.
Sama-sama tayo ah. Sabihin mo, naghiwa-hiwalay kami.
Mano naman ah. Hello guys! Nandito na kami sa bahay. So ayan lang guys. Nag-stay kami doon ni Papsy mga ilang oras din. 2, sabihin mo na 3. Nag-start ng 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 7 hours kami doon ni Papsy. At saka itong mga batuta. Hindi na ako nag-vlog doon guys kasi maraming bata. Baka na, <laughs> lalo na yung mga nakahubo. Baka hindi ko na naman ma-edit. So ayun, kami-kami na lang ang nagpunta doon. Pero happy naman guys, at least na-relax din kami. Na-relax kami ni Papa. Si Papa, naligo talaga siya. Pero ako hindi na ako naligo kasi ang daming tao. Binantayan ko na lang itong mga batuta ko. Tapos nakatulog sila doon. Magandang hapon kasi, mga bandang hapon kasi, ano na, mahangin na. Kaya nakatulog yung aking mga batuta. So ayan na sila. Ito na si Sky. Ayan na si Ante, si Bella. Tapos ako naman guys, pagdating pa lang namin, ano na, nag-shower na kaagad ako. Then nagsando na lang, tingnan niyo yung sando ko. Oh. <laughs> Sinong gumagawa sa inyo ng ganito? Tinatali yung sando. <laughs> Masyado na kasi nakalaylay eh. So ayan guys, ito na, nakapantulog na ako, nakapajama na rin and ready to sleep. Pero mag-ano pa kami ni Papsy, yung magsisiesta-siesta muna kaming dalawa. And magkakape kami mamaya ng kaunti. So yan guys, ang ano, vlog natin sa araw na ito. Sana po nag-enjoy kayo. Kahit yung vlog natin kahapon. Sana nag-enjoy din kayo. And thank you so much sa panonood. And shout out kay Miss Chona Cruz. Yan. Maraming salamat po sa inyong comment. Gumaganda ka, Lovelace. Ganyan talaga pag wala. <laughs> Ganyan talaga pag walang stress. <laughs> Ganyan talaga pag marunong magdala ng stress. Ganun yata yon. Okay guys, meron pa ako isang shout out bago tayo magpaalam. Shout out po kay Ma'am Lucia Cuyugan. Ayun, nasa Florida, USA po siya ngayon at dating nakatira sa Laguna. Hello po sa inyo. Mag-ingat po kayo dyan lagi. So big, big, big shout out po sa inyo. At maraming maraming salamat po sa inyong panonood sa aming vlog. Ate Beth Laluz! Hello, hello! Big shout out sa iyo kay Bisprin. Hello, Mami J. Thank you so much sa lahat ng mga ano ninyo ni Chai. Hi, Chai! Ate Teresita Pasalo, special shout out sa inyo. Thank you so much, Ate Yoli Torres, Nanay Tess, hello po. Thank you so much po. Yan. So, yun po yung shout out natin sa araw na ito. Maricel, hello. Big shout out din sa iyo. Ayun, Ma'am Salome Parel, hello, hello, hello. Ma'am Rona Santos, ayan, hello po sa inyo. At meron tayo ditong isang, ano ang Ano ang brand ng sunblock mo, Mama Love? So, ito po yon yung <laughs> pinakita ko sa inyo. Ito po, ipapakita ko sa inyo. SPF 50 and PA+++++++. Ayan, Fairy Skin. Yun po yung kanyang pangalan. Hanapin lang po ninyo yan. Meron din po sila sa TikTok. Maganda po ito. Try nyo yung sunblock ko. <laughs> So, ayun guys, magkita-kita ulit tayo. Good night! And we'll see you again tomorrow, beautiful people. Hi guys! Salamat po sa panonood ng aking mga video. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, subscribe na! Bigyan nyo din po akong thumbs up!